Kalahati ng sweldo mo?
Kalahati ng sweldo ko kung sakaling ako'y apatamain. Abi ko sa tao. Bakit?
Di, ba't hindi mo pabuuhin lahat ng sweldo mo?
Ay, wag. Ay, kalahati nun. Ay, pagpapampa para naman sa sarili ko.
Ay, baka Baka
Kasaludo.
Kalahati ng sweldo ko talaga pantulong sa tao. Pumunta sa Sangguniang Bayan.
Ano sabi mo? Kalahati ng ano?
Kung sakaling ako'y manalo at bigyan ako ng pagkakataon maging konsehal ako ng bayan, kalahati ng sweldo ko yun ay pantulong ko sa lahat na mapunta sa akin doon sa Sangguniang Bayan.
Sa darating na halalan.
Kung sakasakali.
Nadidinig mo yun? Nadidinig mo yung konsehal?
At bakit naman? Sapagkat
Ay, saludo ako sa iyo pagka ganyan.
Pag may pumunta doon na nangangailangan, ano naman ang abigay ko?
Oh.
Baka sila'y galing Ranso, Manila at Bungol. Ay, Kalahati ng sweldo ko kung sakaling ako'y apatamain.
Kalahati ng sweldo mo?
Abi ko sa tao. Bakit naman?
Ay, di na tayo kay. Ba't hindi mo pabuuhin lahat ng sweldo mo?
Ay, wag. Ay, kalahati nun. Ay, pagpapampa para naman sa sarili ko.
Ay, baka Baka naman ikaw ay nautusan lang ng pagbili ng suka, ikaw naman ay nagdiretso na doon sa Comelec, ha?
Oh shit, not
Hoy!
Ano naman eh?
Team Suka tsaka Suka.
Oo.
Ano tayo magagawa?
Sigurado ka?
Ganito lang.
Ano yung bagay yan?
Uling.
Uling, hindi man suka ang binili mo. O Mayor ha, take note yung kay Kabasa ha.
Totoo yan.
Pag siya ay nanalo ay,
Kalahati ng sweldo ko, abigay ko sa taong bayan.
Oh. Ay siya, wala, mawawalan ka ng pansabong yan.
Pantulong doon sa bayan. Walang problema yun. Ang halaga naman. Ay, bakit ko nasasabi ito?
Oh.
Sapagkat tayo naman ay retirado. Mayroon pang kalahati na pang-ayuda ako para sa sarili ko. Sapagkat ako naman ay nag-aral. Nung ako hindi nag-aral, ay di wala akong pensyon. Kahit papaano, hindi ako pupwede doon sa Sangguniang Bayan. Ay, ngayon, ay ako na kahit papaano, pwede naman ipaglaban doon.
Yan si Yan si Kabasa, yan si Kabasa.